Bibili muna ako ng tissue.
Oh, sige, tissue. At ang kami. <laughs> At teka lang, sandali. Ngayon, syempre, meron itong mga health benefits para sa atin ang pag-inom ng regular ng M X three. Tandaan nyo yan. Meron tayong mga iba't ibang klaseng sakit, common sickness, at laganap. Common pero laganap sa ngayon. Ah, tandaan nyo yan. So, una nating tawagan, sinabi nga ni Ruben at saka ni M J, ang ating uh, contest na tinawag na Sakit Mo, Arte Mo! Pinakamalakas ang palakpak, siya ang mananalo. Palakpak! Parang nangangawit na kayo, no? Sorry naman, walang upuan nakatayo, pero gusto ko marinig ang palakpak!
Ayan na! Pumalakpak po tayo!
Sige, unahin natin ang arthritis! Come forward, please!
Forward again, forward. Oh, dito sa kabila.
Eto na sila.
Ayan, bilis-bilisan natin para extraordinary ang buhay, di ba?
Oo.
Okay. Pangalan!
Rianin po.
Yaling! Mars! Mars! Ana! Ana? Ba't ang bata ang mga kasama mo?
Oo. Siya yung pinakabata sa lahat.
Runa. Runa.
Runa!
Runa.
Runa. Darla.
Ka Darla! Okay, Carla or Darla, okay. Ang gagawin nyo lang, ang mga papakita nyo sa amin kung ano nararamdaman ng may arthritis. Pero bago yan, alam po ba ninyo, ang M X three ay may anti-inflammatory properties. Yan ang nagpapahupa ng mga namamagang kasukasuan o joints dahil sa mali din naman nating pagkain. Kaya, uh, sa regular na pag-inom ng M X three ng isang buwan, makakaramdam na kayo ng kasiyahan at kaginhawaan. Ayon yan sa Journal of Anti-Aging Research. Kaya mag-M X three araw-araw. Team Arthritis! Sakit mo, arte mo!
Inarte nyo na!
Ay, si Mami talaga ang ano, starring.
Arthritis?
O talaga. Ano ba nararamdaman ng may arthritis?
Oo nga. Ay, talaga tuhod.
Masakit ang tuhod, masakit ang mga daliri.
Hindi nakakatayo.
Hindi nakakatayo. Ang dami niyang anak pero hindi siya maitayo.
Aray ko!
Okay. Thank you, Team Arthritis!
Maraming salamat. Parang ayaw na pa yata ko. Ayaw pa mahinto ah.
Hindi, parang, parang, parang totoo nga may arthritis si Mami Ana. Thank you. Tawagin natin ang Team Hypertension!
So, eto.
Okay, pangalan!
Yaling po.
Yali? Stephanie?
Joseph.
Josephine?
Caroline.
Caroline!
Eh?
Janice.
Janice! Anak ni Janice talaga naman. Ang M X three po ay may antioxidant properties bukod sa anti-inflammatory properties, Ruben.
Yes po.
Alam mo ba yung antioxidant, nagtatanggal yan ng mga dumi sa ating katawan, lalo-lalo na yung mga kolesterol na nanunuot, naninikit sa ating mga ugat-ugat, kaya nagkakaroon tayo ng hypertension.
Nako. Mag-M X three ako.
Oh yes, dahil sa uh, M X three, ta, uh, pinaluluwag nito ang daloy ng mga ugat para maayos ang daloy ng dugo sa puso at sa katawan.
Nako.
Yan ang M X three para iwas hypertension. So, sakit na hypertension, arte mo!
Mga high blood.
Ano ba nararamdaman na may hypertension, Ruben?
Yung mga wala kang pera, na ano, na hypertension ka doon.
Iba naman yun. Kakasweldo lang ah.
Ah, wala, wala, wala.
<laughs> Asa na? Asa na?
Ano, ano?